Hello guys! Have a blessed Sunday everyone. Yan, pupunta kami doon sa balon. Tingnan namin kung may ano pa, may tubig pa. Hali? Hali kayo. Pakita namin sa inyo. Naubusan na ng tubig yung balon namin. Ayan. Start natin. Ano nga hindi ah? Oh, ang tsura na. Dapat betul-betul rin. Mo kag. Yan! Malapit na kami sa balon. Ito, sa sobrang init. Natuyo. Natuyo na yung mga damo. <laughs> Sobrang init. Sobrang init. Mainit. Mainit. Malapit na kami sa balon. Tingnan natin. Silipin natin kung mayroon pa bang tubig o wala na. Kasi mahirap na yung tubig. Sobrang init. <laughs> Dito na kami. Yan, ito yung balon. Ito yung balon, guys. Ipakita namin sa inyo. Oh, may tubig pa naman. Pero konti. Ayan, lalim. Hindi kaya. Hindi maabot ng ano namin. Yung aming pang kumuha ng tubig. Timba yung tawag sa Ilonggo. Ayan, konti yung laman. Yan. Kunin natin. Kunin natin. Yan. Ayan. Ito na guys. Lagay namin dito. Yan. Ang lalim, di ba? Ay, konti yung laman. Hindi na makuha. Ay, sobrang init. Tama na. Tama na guys. First na balon na puntahan namin. I will go to the second balloon. Ito siya. Eh, pupunta tayo dito sa pangalawang bubon. Bubon sa Ilonggo, guys. Ano ba sa Tagalog? Ay, ano pala? Bubon sa Ilonggo. Sa Tagalog, balon. Will pala sa ano, sa English. Sorry. <laughs> Amit ng English na to. Paano sa daanan? Mahirap. Oh my. Ito, ito yung pangalawang balon. Konti din yung laman niya, yung tubig. Ayan. <laughs> Ito talaga yung problema. Kasi, sa sobrang init. Yan, pupunta kami ulit doon sa pangatlong balon. Hindi lang ang amin, itong ano lang. Itong mahigpit na ano. Pwede mo po.
Yung balon. Ay, amo na rin.
So, here we are na.
Yan, dito na kami. Yan yung dinadaanan namin. Pangit.
Ito po yung... Oh my God, honey.
Oh my God. My love, so sweet.
Wow. May night.
Guys, ito na yung pangatlong balon. May laman siya. Anim na tubo yung laman. Mayroon pa siyang tubig. Kami hindi mahirapan sa tubig. Yan. Madami pa. Everyone, and God bless us always.